Ako po ay natutuwa na makasama kayo. Siyempre, andito po yung mga department heads natin at iba pang mga kasama sa ating lokal na pamahalaan sa pangunguna ng ating HRDO at lahat po ng kasama natin sa Praise Committee. Palakpakan naman po natin yung mga organizers natin para sa event na ito. Alam niyo naman po kung bakit natin ginagawa ito. Ito po ay hindi lang basta ordinaryong salo-salo, kundi gusto po natin kilalanin ang iilan sa mga top performing office natin. At alam niyo naman po, kasama sa mission natin na taasan pa ang antas ng serbisyo sa ating lokal na pamahalaan. At ang mangunguna po dyan, hindi po ang mayor, hindi po ang konsehal, bagamat kasama natin ngayon si Councilor Cory Raymundo, pero mangunguna po, kung gusto talaga natin taasan ang antas ng serbisyo sa ating lokal na pamahalaan, hindi po kaming mga politiko, kundi kayo po na nasa birokrasya natin, kayo po na mga kawani na ng ating lokal na pamahalaan dito sa lungsod ng Pasig. Kaya sana ito pong mga ginagawa natin dun sa tinatawag natin rewards and recognition, marami sa mga ginagawa natin na ay bago, marami rin po tayong pinaiigting pa, pero ginagawa po natin ito, hopefully makatulong para madagdagan ang motibasyon natin, madagdagan na bilang ito po ay konting dagdag incentive sa atin, sana madagdagan po ang ating moral, madagdagan po ang ating gana sa pagsiservisyo dito sa ating lungsod ng Pasig. At kami naman po, ako po bilang mayor, kami po sa tinatawag nating management ng ating lokal na pamahalaan, sisiguraduhin po natin na mabigyan ng mga pagkakataon, ika nga i-empower natin ang ating mga kawani, mga learning and development program natin, continuous professional development. Siguraduhin natin na hindi kayo nadadamay sa politika, basta nagtatrabaho lang po kayo. Kaya rin naman natin ginagawa yung mass regularization program natin at marami pa pong iba, yung mga reforma na pinakilala natin sa HR dahil gusto po natin ng mas maliwanag na kinabukasan para sa ating lungsod sa pamamagitan ng mas malakas na birokrasya, mas malakas na lokal na pamahalaan sa ating lungsod Pasig. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Keep up the good work! Mabuhay ang mga kawani ng ating LGU.
Gaya ng sinabi ni Mayor Vico Sotto sa ginanap na Salo-Salo Together sa Rizal High School Gym, layo ng lokal na pamahalaan na magkaroon ng mas matibay at matatag na byurokrasya. Sa pamamagitan ng kanilang pagkilala sa mga nangungunang tanggapan ng pamahalaang lungsod, ay mabibigyan ng inspirasyon ang mga kawani na mas pagbutihin ang kani-kanilang mga trabaho.
Ang ginanap na programa ay handog sa mga kinilalang departamento at mga empleyado nito na nagpakitang gilas sa taong 2022. Maliban sa salo-salo, nakatanggap ang mga empleyado sa ilalim ng top departments ng insentibo. Kabilang sa top performing offices ang Business Permit and License Department sa pamunuan ni Attorney Christian Villar, City Health Department ni Dr. Joseph Panaligan, City Planning and Development Office sa pamumuno ni Priscilla Mejiliano, Ugnayan sa Pasig ni Winnie Demandig at ang Human Resources Development Office sa pamunuan ni Elvira Flores. Sinabi ni Flores na sa pamamagitan ng pagbibigay karangalan, mas maging epektibo sa kani-kanilang trabaho na ang resulta ay mas maayos na pagseserbisyo sa publiko.
Ito ay Salo-Salo Together. It's a festivity para dun sa mga in celebration of the top performing offices in the city government. Limang offices yung in-award natin previously na mga top performing. Tapos, part ng award nila is a dinner treat for them actually. So, dito natin yan ginawa sa Rizal High School gym. Simple lang talaga na ano, and parang out of the generosity, yung binigyan lang natin sila ng special food with the meager budget that we have doon sa procurement. So, eto, gusto lang natin na maging masaya yung mga top performers at maramdaman nila yung appreciation ng city government sa kind ng trabaho, sa quality ng trabaho na ibinibigay nila para doon sa city government na ang nagbe-benefit yung mga Pasigueño rin. Para maging awardee ka doon sa top 5, yung criteria is 60% yung mga OPCR. Ibig sabihin, yung rating mo talaga, evaluation mo kung paano ka nag-perform. Napaka-rigid nung process na yon. Buong taon na performance mo ang in-evaluate. And yun yung 60%. Yung 30%, compliance mo sa lahat ng mga requirements na ipinapasubmit buong taon per department. And then, pati yung mga plano mo, pati yung lahat ng mga forms and requirements ng national government offices na dapat nating isubmit. Yung another 10% is wala kang unresolved na kaso doon sa ugnayan. Yung mga reklamo ba? Dapat, kasi hindi naman maiiwasan na merong mga reklamo. Dahil kung nagtatrabaho ka, natural lamang na mararamdaman ka ng mga constituents. Pero dapat, pag may complaint, nare-resolve mo siya. Yun lang naman yung pinag-uusapan doon. Ang additional na bonus points doon, kung may award ka from the national government or international na mga awards, yun, may bonus points din siya bilang pagkilala dun sa mga top performing offices.
Apart from this na salo-salo, yung previous na binigay para sa lahat ng mga very satisfactory yung performance ratings for the whole year, binigyan sila ng 2,000 pesos na gift certificate. Each, bawat isang empleyado na may very satisfactory performance rating. Kaya para sa lahat ng mga government employees ng city government na nais din na ma-awardan ng ganito, kinikilala po talaga ng city government yung mga top performers, yung mga maaayos po talagang maglingkod. Kaya sana po, lahat po tayo ay magsumikap na maging top performers, hindi lamang po para sa incentive, kung hindi para po talaga makapagbigay ng maayos na serbisyo sa lahat ng mga taga-Pasig o kahit sa outside man na pumupunta dito sa atin para mag-transact ng businesses.
Ako si Luan Peñano para sa latest ng iNews Pasig.